Scammer, dapat tigilan mo na to. So nandito ako ngayon sa lugar kung saan ginagawa mong address itong number 27 Zamboanga dito sa may West Avenue. Kaya ikaw ang scammer na gumagawa nito, grabe ka, napakarami na ng ginawa mong booking, napaka-redundant ng mga booking na ginagawa mo. Mayroong makikita mo yung Baisa, mayroon ka makikita kung minsan nasa Tatalon ka, napakarami. Kaya meron ako dito may mga picture ako dito, may mga screenshot ako dito. Papakita ko ngayon dito sa screen. Yan. Itong mga scammer na to, gusto ko sanang matigilan na itong ginagawa nilang pang-scam. No? Ano ba ang nakukuha nyo sa pang-scam? Hindi nyo ba naisip na yung pang-i-scam na ginagawa ninyo ay maraming pamilya ang naapektuhan? Unang-una, may scam nyo yung mga riders kagaya namin. Kukuha kayo ng booking, gagawa kayo ng booking. Tapos pag kinuha ng rider, lalo na yung mga baguhan, hindi pa masyadong kabisado at yung mahilig mag-abono, kukunin nila yung mga booking na ginawa ninyo. Pero scam yun. Ha? Iisa lang ang address, mga kapusang gala. Iisa lang ang address, number 27 dito sa may Zamboanga. Ginagamit nila yan ditong ginagamit nilang address dito na drop off. Okay? Ginagawa, hindi ko alam kung may galit sila dito sa taong dito sa may sa address na ito dito. Bakit lahat ng mga scam na ginagawa nila, ang amount nila dito, mga pusangga, 1,200. Okay? Meron pa yan silang mga diskarte. Magdadagdag pa yan sila ng yung pinaka SF, no? Magdadagdag sila kunwari 100, 150. Okay? The worst pa yan, dadagdagan pa nila mas mataas nang sa ganun. Kumagat yung isang courier rider. Ngayon, mga kapusang gala, ganito 'yon. Hindi lang rider ang nai-scam dito ang naapektuhan. Kung minsan dito mayroong mga nai-scam din dito mga CS, no? So hindi lang rider, CS din nai-scam din dito. So ang nangyayari dito, nagiging sister rito, mga kapusang gala, no? Pagka na-scam na yung mga CS, minsan napapagdiskitahan pa pati mga rider. So ngayon ang atin lang dito, mga kapusang gala, maging awareness ito, no? Maging awareness ito kasi marami ng mga na-scam, marami nang naging booking ito rito na dito sa address na ito sa may Zamboanga number 27. Yun, kung sino mga na-experience dito, sigurado may makakanood nitong video na to na comment down below dito sa ano natin kung sino yung mga na-scam dito sa number 27 Zamboanga sa may West Avenue. Ayan, ginagamit itong address na to dito.
para gawing scam, gawing address ng mga scammers. Ayan, 1,200 yan. Ilagay ko ulit sa screen yung ano natin, yung booking na sinasabi ko. Dalawang booking yung ano is ilagay ko diyan para makita ninyo na hindi lang isa. So may dalawang screenshot ang ginawa natin, dalawang booking yan na inano lang natin, hindi na kumuha ng iba. Bali, dalawang booking lang yan. Pakita ko sa inyo guys sa screen to. So yan. So yun. Itong video na to, gusto ko lang ano na sana itong mga scammer na to ay matigil na. Kasi sobrang perwisyo ang ginagawa nyo. Napakarami na ng mga nagagawa nyong scam. So sana matigilan na. Tapos kung yung mga kapwa riders natin sana ay makakanood nitong ano na to. Pagka mayroong pumasok dito sa Zamboanga number 27, huwag nyo nang kukunin yan dahil scam yan. So hindi lang itong address, kapag ka nakikita eh, ano, kung may makita tayo pa rin mga kahina-hinalang address na ginagamit ng isang scammer, hindi ako titigil dito, ipopost nang ipopost natin yan para maging awareness yan. So mag-ingat lang, lalo yung mga bagong rider dito sa mga courier. Hindi lang Lalamove, maraming mga courier services na ano dito, na bibiktima. So yun, maraming salamat. Peace out.